Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na may pinag-awayan kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at wala pa rin kayong kibuan sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo at maisipan niyang makipag-ayos sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito, maghanda ka ng bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin, bote ng mineral o bote ng soft drinks ay pwedeng gamitin. As long as may takip po ito. At pagkatapos, kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 5 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang asin. At pagkatapos ay isilid mo lamang itong ritual sa bote na inihanda mo. At nang masilid mo na, ay takpan mo itong bote at alugin mo itong bote kahit ilang alog ay pwedeng pwede po. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta alugin mo lang ito ng kahit ilang alog. Nang sa ganun, siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan at dapat palagi kang positibo sa paggawa nito. At gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. At itago itong bote hanggang kailan mo gusto at pwede mo ito alugin araw-araw kung gusto nyo, kung may time po kayo. Basta depende na po sa inyo, basta itago ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.